Pauliti, ara si Emmanuel Piñola. Di kagamay-gamay lang pero damo sang improvement ng North Cotabato. You know, North Cotabato in about 20 years will overtake the domestic economy ng Davao. Nandyan sa inyo lahat eh. Alam mo, ang kayamanan ng Pilipinas po ay lupa. Agricultural base talaga tayo. You know, Mindanao is not a victim of typhoons unlike the other areas of the Philippines. And you can be very sure, ang hardworking kasi dyan, ang pumasok na talagang basta may lupa, mga Ilocano. It's the Ilocano. Sila yung ano, hindi yung mga Ilonggo, gaaway, ara, gabae, grabe, parage sa kaktibolt at bongbong. Di damo sila sa Dadiangas, that is Gensan. And the language there, the dialect, if you may, talagang Ilonggo. Pareho ng Ilonggo dito sa Visayas. The only problem yung mga Ilonggo dyan, hindi napunta talaga yung lugar na. They were the descendants of yung pumasok ng mga tatay at nanay ninyo. Some of them, swerte sa buhay, got rich. They have houses there, but yung karamihan, kagaya rin ng mga Bisaya, yung migration ng Mindanao. Marami kasi dito, Ilonggo nga, Cebuano, Bulanon, Leyte. Yun ang bumaba. And they had their dreams na kung pumunta sila doon sa Mindanao, the sloganeering was, go to Mindanao because it is the land of promise. Actually, it was really a conflict, a land of conflict. You must understand now, that hindi naman tayo nililang. But unang pumasok kasi, you know, ang Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. But Mindanao, when Magellan came in, ang Mindanao, Islam na. Because they were part of the Sri Visayas Empire of the ancient Malay.
So yung teritoryo talaga na yan, kanila talaga. Ang problema, pagdating ni Magellan, dala-dala niya yung reliyon, tsaka gobyerno. Tapos, yung una niya yung Visayas hanggang Luzon, tapos sinali niya nila yung Mindanao. Mindanao lumaban, panahon ng Kastila, lumaban panahon ng Amerikano, a lot of, kasi sila yung may kanyon pati baril. It's the first time nakita ng Pilipino yung baril. So, yung historical paghinakit ng ating mga kapatid na Moro, nandyan yan. Parang inagaw ang lupa nila. Kasi hindi nga parte sa... Ito ang mga Visayas, pati Luzon, kaya tayo naging... We have nothing against religion. I am a Christian. But that is really the truth. Para maintindihan ninyo kung bakit hanggang ngayon may gera. And that we are trying to solve the problem. Okay na ako kay Salamat. Okay na rin ako kay Nur Misuari. Ang problema, pumasok ang ISIS. Ginawa si Hapsilon na parang chairman dito. Parang sige, ikaw yung representative namin dyan. And he was into Cotabato and there was a lot of fighting last month. Napilitan na ako because usually yung mga eroplano na may bomba, hindi ginagamit ng rebellion lang. Eh, baril-barilan lang. But at this time, because they were already occupying Butig, sabi ko, bombahan na ninyo. And I am willing, marami na tayong mga jet, may apat tayo na talagang bago. At pinapalipad ko nga buong Pilipinas para makita ng eroplano. Na makita yung eroplano ng Pilipino na mayroon na pala tayo. We have a lot of... Next time, pag nandoon kayo, pasakayin ko kayo dyan. Magdala ka lang ng parasut kay ihulog kita dito sa Bangkok para libre na. Yun ang nangyari. Yun ang problema ng Pilipinas. Now, let me explain muna bago ako why I am here. I am here because kayong taon na ito, tayo ang host country. At chairmanship ng ASEAN, tayo, ako. So, Kaya nag-ikot ako sa lahat. Laos, Malaysia, lahat yan, Cambodia. Ito ang last leg ko. Sinireserba ko talaga ang Thailand. Kasi hinintay ko kayo na para alam ninyo na magdating ako, magpaganda kayo na lalo na. Wala, hiwalay ako sa asawa ko. Baka makabaon pa ako dito. But anyway, yon. So tayo yung host country, pinagpapasyal ako, ano ba ang gusto mong ilabas doon sa ating summit? Ikaw ba, ano bang paghinakit mo? Para plantsahin ko na ang program, ang agenda, para pagdating ng panahon, smooth sailing na. Ganon. Ito ang Thailand is the last of the ASEAN member state na binisita ko. At dito ko talaga nakita, na patunayan na marami talagang maganda sa Pilipinas. Kayong mga magaganda, in about, bigyan lang niyo ako ng mga 3 years and things will improve. Nung tumakbo ako, wala akong promises except for if you. Hindi ako mga infrastructure, gano'n, wala. Basta ako, ang una ko sabi ko, then before that, pasalamat ako. Pasalamat ako sa pagbigay ng panahon, the Royal Thai Navy for allowing us to use this room. At yung pag-imbita nila sa akin. Ngayon, ang unang promise ko is no corruption. Drug, criminality, at i-improve ko ang ekonomiya. Ginagawa ko lahat yan. Dilo, halika, bigyan mo ako ng kindim eh. Nakagat ko ang ano kaya. Akyat ka, Dilo, akyat ka. Come, come, halika.
Si Sofia. At police aide ko siya. Police to. Oh. Kita mo na ng mga aide ko, ha? She was a contestant ng Miss Earth. Finalist siya. Finalist. Taga Baguio. Baguio. Taga Baguio, kababayan niya to. At gusto mo silang i-greet? I-greet mo. Sige na, sige na. Mahiya eh kasi. Ay, walang kumusta kayo. Hindi na, i-greet mo. Mag-Ilocano ka lang. Walang Ilocano.
Naimbag nga rabii kadakayo amin.
Okay. Gusto pa ninyo ng isang maganda? Oo. Sana yung wala ba? Yung nurse ko talaga. Saan ka naman? Nagtago ang halika. Halika. Na. Tingnan mo. Doon ba naman ikaw, presidente, hindi ka mabuhay? <laughs> So, salita. Ayaw mo? Hindi mahihain to. Yan ang nurse ko. Yeah, mayat-mayat, dala din lang. Nakagat ko talaga yung... So ngayon, sabi ko, nag-umpisa ako. Ay, in all honesty, anak lang rin ako ng mahirap. 72 years old na ako. Wala na akong give or take 5, 7 years, wala na ako. Yeah, for 24, hindi, wala na ako, nag-asawa na ako niyan uli.
For 23 years, mayor ako ng Davao, 4 years ako congressman. Ang hangarin ko lang po ang bayan ko. That's why I said no corruption. And there will be no corruption. Kaya ako nandito nakipag-usap sa mga negosyante sa Thailand and I assure them, Thailand is our good and loyal friend. Pareho tayo. Mahal natin ang Thailand. Ang Thailand nagbigay sa atin ng hanap buhay. They provide us the employment, and so we should also, in return, sabi ko, we will be your loyal friend and we will support you all the way. Corruption, noon sa NEDA, yung mga ano, it takes them about 1 year, 2 years mag-process ng papel ng mga bagong negosyo. Dito sa panahon ko po, 1 month. 1 month lang. At yung mga permit, permit, 3 days lang. Yung BIR, baka pwede na by the time you go home, text na lang, online na ang mga ano ninyo. Hindi na kayo magpila. Sa labor, pati overseas, sinabi ko, I do not want to see the Filipinos queuing, yung naglilinya. Hanapan ninyo ng paraan. And today, I have been ordered pati yung overseas at saka yung mga marino, yung marine, maritime, yung mga iba ang kanila para madali. Hindi na kayo lalabas ng overseas building. Doon sa labas, meron ng BIR, NBI. Ikot ka na lang doon, tapos dalhin mo. At kung mag-uwi kayo ngayong Pasko or whenever, I have prohibited customs magbukas-bukas ng bag. The usual excuse is search. Alam mo, galing eroplano yan, magdaan yan doon sa baba. Meron na pong x-ray doon. Kaya kung may tinago ka na boyfriend mong binalot mo, mapakikita na yan doon. Sabi ko, kasi marami nga yung bagahe. Dito itong mga biyahera. Ilan lang man yung kapital niyan. Eh kaming mga congressman, mayor noon, pagdaan namin, may salot pa ang mga Pati doon sa mga mahirap, kalkal ng kalkal, tapos kinukuha yung ano. Alam mo kung bakit ganito tayo? Because you are not assertive of your rights. Ayaw mo kasing magsabi na ng porsigido ka. Pagsabi ng binuksan mo, di ba sabi ni Duterte, hindi buksan yan? Wala akong tinago, hindi ako nag-smuggling. Yung apat ko na maleta, puro regalo ko yan, puro kita ko yan, mga damit ko kasi sa Thailand, mura. At kung hindi ka, mag-bad words ka, nabalatan eh. Kaya dumudugo kasi, kaya ko ng ano, I could taste is salty. Sabi mo, pag hindi ka, siyempre pag uwi ko, magregalo ako sa nanay ko, sa tatay ko, sa mga kapatid ko. Part yan sa hanap buhay ko. Huwag mong galawin. Sabihin, ma'am, ito lang lahat. Hindi, may 20 pa doon, papunta. <laughs> Huwag mong biglain. Eh kung papasok ka lang naman at hindi ka biyahera, ibig sabihin, it is not for commercial use or purpose. Eh, kasi yung mga TV na ano, minsan there was there kasi nakita ko kasi from the Middle East, yung TV niya hindi na nga nakabalot eh. Karga-karga lang niya, nilagay, maliit lang. Gusto pa ng customs titirahin. Sabi ko, nagpakilala ako, sabi ko, address si Mayor Duterte ako. Kung pilitin mo lang yan, ako na magbayad, palusutin mo na. Kaya sabi ko, magkano ba yan? Kung gusto mo, bilihan lang kita ng iyo bukas sa Sony. Huwag, kaya sabi nila nagmumura ako, importante yan. Sundin ninyo, pero wag dito. Kung sa Pilipinas, pag sabi mo may punta ka ng BIR, magpapatapos maghingi, sabi mo, binabayaran kita sa sweldo mo.
Bakit mo ako ganunin? Pagod ko yan. Kayo gusto ninyo magkapera libre, eh, mag-away tayo nito. You know why? You create a scene. Mag-iskandalo ka kasi dadating sa akin yan. Eh maraming mga dyan naghihintay kung anong mga kaso, mga human. Huwag lang yung human trafficking, ha? Puta na, talagang na, kasama ka doon sa AKJ. Huwag yan, bawal talaga at ayaw ko yan. Yung iba kasi may nirecruit sa Davao noon, when I was still mayor, very early on, may nirecruit doon na tatlong taga-Toril, dalawa taga-Padada, na hindi na malaman kung saan na. And that was about 20 years ago. We are not sure if, we do not know over whereabouts they're still alive or patay na. Or where they were sold to the slave markets in Africa. Kaya ako nasasaktan. May gusto akong sabihin sa inyo, ang problema kay covered tayo national. Ganon na lang ang sama ng loob ko yung kita kong mag-suicide, tapos panunukin mo muna ako ng laway. Yung marinig ko na nagtatrabaho for 2 hours, 3 hours, ang tulog lang nila, tapos ang pagkain lamaw. Kasi may lugar, alam na ninyo kung saan, ayaw ko magpunta doon. Tapos kung walang maid yung kapatid o hiraman, tapos maglinis pa doon sa bahay ng son-in-law, maglinis pa doon. Kaya ang tulog, tapos ang 2, 3 oras. Pagka gayon, umuwi na lang kayo. Umuwi kayo. Ako nang bahala sa inyo. Pag maganda ka, house and lot na lang diretso. Ang problema kung magsabay kayo, no, eh, puro kayo maganda dito, di magtayo ako ng barangay. Barangay na walang ligayang katapusan.
So dito tayo uli. Nandito sila lahat. Kumpletuhin ko na lang baka tumindig. Meron dito si Secretary Delfin Lorenzana. Cotabato to. I was a young mayor then. Siya yung nagdala ng Ranger 2nd Regiment Battalion sa Davao City. Noon, ang ano ko, bakit nawala na ang buhok niya kaagad? Totoo man, dumating yan ng Davao, mga ranger, naka-uniform na, military talaga. Nasuklay, tapos nakabiray. Sir, bilib ako. No, kilala, si Pastor Quiboloy, classmate pala niya sa Notre Dame, Cotabato City. Siya may sabi na kinuha mo yung valedictorian yan sa panahon namin. At sa PMA, valedictorian din siya. Of course, ang ating ambasador, kilala ninyo. Bihira, ano ano. Then, Sunny si Ramon Lopez. Ito yung Go Negosyo. Ang programa ko kasi, bilyon to ha. Binubuhos ko rin ang pera dito. Yung small scale, medium, bigyan ka ng konting pera, 500,000 o 300,000, tapos turuan ka muna kung anong gusto mong negosyo. Ang gobyerno mag-aral para sa iyo. Kung saan ang ganon, ang market, pwede ba? You have no way of knowing the wherewithals of the business that you'd like to enter into. So kami na ang mag-research para sa siya. Tapos, sige, ito yung napili mo, ito yung pera. Alam mo kung yung pera. Baski na sabihin mo wala ka ng planong magbayad. Take the... Mahirap magkolekta. Now, when you have this money, it's billion. Kaya, ano ito, it's going on at a fast rate. I would like really to help the small.